Hello, mga kabayan, magandang tanghali, Pilipinas. Ayan, nandito po ako sa aming bayan. Iba-vlog po natin ang ating kaganapan ngayong araw. Papakita ko po sa inyo <laughs> ang kaganapan ng ngayong araw, yung activities ko. Ngayon nasa bayan ho kasi ako ngayon eh. Inasikaso ang mga t-shirt, mugs, para ipamigay, ipamahagi at ipamigay sa mga tropa. Ayan, nandito ako ngayon, guys. Gusto ko po ipakita sa inyo ang aming bayan. Ayan. Ito po ang service ko. Ang aking alaala na nabili sa Taiwan. Ang Giant bike. Ayan, matagal na po yan. Kulang-kulang 20 years na po in the service sa akin. Ngayon po, kaya ko po i-vlog. Eh, dahil kanina, ano po, muntikan po ako maaksidente. <laughs> Dahil po sa biglang palusong ako doon. Galing po ako doon. Ito po ang aming ilog na pagitan ng bayan ng Tagudin at ng limang barangay doon. Yan po. At doon naman sa kabila, eh, barangay ng Sawat na may tulay po doon. Hindi niyo po ba tanaw? Ayan po. Yung may tulay doon. Yun po ang barangay Sawat. Yun po may kulay na puti na barangay. Ayan. At ito po, ang unang barangay na papasok sa aming, papunta sa aming lugar, Baritaw. Banda po dito, yung pong, kung hindi ako nagkakamali, Lantag, Pakak, tapos dalawang Pudoc East, Pudoc West. Ayan po. Ngayon po, gusto ko po ipapakita sa inyo. Ito po ang kasabihan na ang sakuna, ang tubig, walang buto, walang laman, pero napakalakas. Papakita ko po sa inyo dati ang project ng aming munisipyo o ng national government dito sa lalawigan ng Ilocos Sur. Tingnan nyo, guys, ang tibay dati niya. Ang tibay po. Dahil sa laki ng tuwing tag-ulan or panahon ng may bagyo, maniniwala po ba kayo yan eh sira tulad po no, no?
Ayan po. <laughs> Ayan po. Na ano po ng baha. Kasi po minsan to, puno po to ng tubig. Puno po hanggang doon. Noon po kami nag-aaral dito ng high school dyan sa dati pa ho, hindi po yan dati ISPC. Yan po, na Tagudin National High School. Dati po yan Tagudin General Comprehensive High School. Noon po ang araw, ito eh, kadanglaan po to noon. Kadanglaan at medyo mababa. Marami po mga damo dito na dangla. Alam po din nyo ba yung dangla? Hindi ko po alam. Wala akong idea sa Tagalog kung ano po yung dangla. Ayan. Naalala ko yung panahon na nag-aaral ako dito. Isipin po ninyo ngayon, ang panahon nagbabago. Dati po itong bayan namin, bayan at ang aming barangay nung araw, nilalakad lang po namin yan. Mahigit po 3 kilometro yan noon. Nung high school kami. Ganun po yun. Mayroon namang jeep noon. Siyempre, kung may pera ka, may sobra kang allowance, pwede ka naman po na mamasahe. Eh, pero that time na yun, eh, medyo, siyempre, sakto lang sa bahon nung araw. <laughs> Kaya po, ayan, nagtitipid. Tapos yung mga, alam ko po, yung baon ko noon, iniiwan ko lang sa kadanglaan dito sa damo. Eh, marami pa po yung mga native na baboy na itim. Ano po, mga pakawala dati. Minsan pagbalik ko, yung baon ko, wala na. Nakain na ng baboy nung araw. Ang dami po dating baboy dito. Naalala ko lang po itong bayan namin na to. Pero ngayon malaki na rin po na develop. Halos sa mga tao, tingnan nyo, halos sa mga tao dito may mga service. May mga ano na po, ayun, oh. Oh, poso po yan. Halos karamihan ng mga tao dito, wala na po naglalakad. May mga motor, may tricycle, may mga kotse, may ano po yun, hindi battery na yun. O, di ba? High-tech na po. Mayaman na nga talaga. Pero, ayun nga lang kinaganda nung araw kasi ayan, nung panahon na yon, mga santol, duhat, mga bayabas, atis, ang daming kalat-kalat lang po yun. Mga sampalok, mga yung kamatsile, alam po ninyo. Ang daming prutas noon dito sa aming lugar na yun. Ngayon pa naman, marami, pero dahil dumami ang mga bahay, kala nyo po yan, no? Nung may mga bisitang taga Manila, dati yan, sinasabi nila, "Welcome to the jungle." Kasi po, magubat. <laughs> Pero po ngayon, tignan nyo ang aming barangay. Kita nyo, may mga poste na po ng mga internet. Ayan.
May mga poste na po ng internet. Nung araw, wala pa kaming kuryente noon. Kasi dumating kami dito, kung hindi ako nagkakamali, 1986 na transfer po kami dito ng Ilocos Sur. Kasagsagan po yata ng EDSA Revolution nung araw na yun. Maliit pa ako nung high school pa. Pero ngayon, hanggang dito na humubog, nagbinata, nag-asawa, nagkapamilya. Ayan. Hanggang ngayon. Kaya, ayan po. Kaya po naalala ko to. Kasi, ang dami po memorable nitong lugar na to. Ito pong bayan na to, Magsaysay. Magsaysay yan. Dito kabila, Quirino. Pero yan eh, bayan na po yan. Kaya gusto ko po sa inyo i-share mga memorable sa aking lugar. Sarap po, no place like home po talaga. Kaya ang sarap balikan ang alaala ng panahon ng kabataan po. Ayan. Papakita ko po sa inyo kung saan ako natumba kanina. Eto guys, dito po ako natumba kanina sa aking bisikleta. Ayan. Dito po. Ayan, dito pa yung bakas pa oh. Bakas pa ng katawan ko. Ayan, dito ako natumba. Kasi ang bilis ang dating niya kanina eh. Ay, kabatuan. Hindi ko na-control. Although nabitin ako kanina, dito ako na-stop. Hindi kaya ng bisikleta na iakyat kanina. Ang taas kasi nito eh. Ayan. Hanggang dito. Ang taas po yan. Ayan. Hindi ko po na-control yung bisikleta. Na-outbalance ako. Ayan. Dito po ako nagkagulong-gulong. Dito natumba bisikleta. Gumulong ako doon. Isang gulong pa, tas buti likod ko. Muntik ako, pumalo yung mga ulo ko doon sa bato kanina. Talaga sinaswerte pa po. <laughs> Wala pa naman ako suot na helmet. Eh, mountain bike ang dala kong bisikleta mataas. Buti hindi naman napalo yung ulo ko. Dito na yung katawan ko eh. Tapos yung ulo ko doon eh, sa bato. Buti hindi pumalo doon. Naku po, delikado. May kahinatnan ako. <laughs> Ang disgrasya po talaga, hindi mo expect. Ayan po. Ang lugar na aking pinagmamalaki. Sana po someday, wish ko, kahit na umidad na, sana magkaroon din ng sariling tulay ang aming barangay na doon. Magkatulay hanggang simula dito, dito hanggang doon sa amin. Kasi mas limang barangay ang nakikinabang doon. Para sa panahon ng tag-ulan o panahon ng malaki ang baha, Yung mga tao hindi na stranded doon. Yung mga produkto tulad ng mga nahuhuli sa dagat, sa ilog, eh may di-deliver sa bayan at may mga gulay. Marami kasi mga tanim sa amin dyan, mga gulay-gulay at mga iba-ibang produkto na pwede pakinabangan ng aming bayan. Ayan guys. Dahil sa pinapalwap ko yung ating mga t-shirt ng member ng ating United OFW Charity Group at mga t-shirt ng mga estudyante at ng mga mugs natin na bigay ni Sir Rick at ni Samarita. Ayan. Nano. Kaya yun. Sarap, sarap magano. Labas pawis ko kasi sa abroad, sa Saudi, hindi ako pinapawisan ng kita. Although mainit doon. Itong init na to, normal lang sa akin to. Kayang yakang-yakan to. Ano lang alang, humid dito kasi malapit dagat. Saka dito talaga lalabas ang pawis. <laughs> Ayan po yung bike ko na yan, guys. Ayan. Lahat yan original pa. Ang hindi na original dyan yung mags, ano na to, pinalitan na ng anak ko. Ayan, pero kahit na papaano, walang linis yan, ganun pa rin yan. Ayan. Ito masakit nga lang sa puwet to. Kasi wala na yung lambot niya. Ayan, pinasalubungan ko ng tinapay ang ate na nag-request ng bilhan ng tinapay ang ate ko. Ayan. Kaya saka tinapay na rin sa mga estudyante mamaya pagdating sigurado gutom mga yon. Hilig ng mga anak ko ang hindi maiwasang mahilig, lalo na may palaman na Nutella. <laughs> Request na bunso ko. Yung junior at yung bunso ko ang mahilig dyan eh. Kaya ganyan po. Ayan. Dito mga sasakyan mo sa amin dito, mga matitibay. <laughs> Mga tested. Natakot na ako dumaan dito, baka mamaya matumba na naman ako. <laughs> Ayoko na, doon ako dadaan kasi may kabilang daanan yun eh. Ayan. Ayan sila dumadaan. Kahit na misis ko ayaw dumaan dito kasi mataas. Baka daw tumirik ang motor, hindi kaya umakyat, baka <laughs> bumaliktad. <laughs> Ayun doon sa kabila. Ayan. Dami, no? Halos yung mga tao dito nakamotor na, nakasingle na. Wala na po mga ano dito sa amin. Mga talagang makikita mo yung development ng isang lugar. Marami pong nabago na. Hanggang sa muli guys, maraming maraming salamat. Mabuhay ang lahat ng United OFW Charity Group. Thank you. Bye-bye.